Ayan, tatawid tayo ng patubig. Yan. Oh, yan ah. Hindi kaya dapat may ano yan, may kasi yung laki nito, meron lang dapat na dami na ihuhulog dyan.
Mayroon, may sukat yan.
Oo, may sukat. Tama naman ang sukat mo.
Tama yung sukat.
Ilang fingerling nga?
Pitong libo yan. May, nama- may namatay.
seven thousand. Red Dragon, Super Super Pinoy. Tapos dito ay Red Pinoy. Then ito na, Red Pinoy na lahat ito hanggang doon. So hindi na ubos yung mga plat. Naipunda na natin ang labing isang lata. Total yan guys. Ayan, so ngayon after nito papatubig tayo. And then waiting na tayo hanggang five days. So within five days, five to seven days dapat makakita na tayo ng uh, tubo, no? So may mga batch number silang sinasabi na huwag nyo nang itanim, papalitan nyo na agad sa sa nab-, nabilhan na store, no? Kasi sigurado daw yun ay hindi natutubo. Ayan. Chinek ko naman yung batch number natin, hindi naman kasama dun sa ano, sa sinasabing batch ng mga nalusutan, no, ng mga seeds na malamang sa malamang walang tutubo kahit ipunla. So magdodoble, doble lang ang hirap, no? So yung preparation ng ano at pagpupunla, pagkatapos biglang after seven days pala eh malalaman mo walang tutubo kahit isa. And then babalik tayo ng uh, five to seven days para tignan muli kung ano na ang resulta ng ating pagpupunla. So mamaya ipakita din natin muna yung pagpapatubig. Ayun, bago natin uh, tuluyang tapusin ang ating video. No, mag-reserve tayo ng konti. Itong kabilang side na to, uh, nakapagpatubig na sila ngayon. Kung makikita nyo, uh, tindig na tindig, no? Uh, naabonohan na dahil may tubo na siya. So forty-five days na lang ang aantayin natin para tayo ay makapag-transplant, no? Pagkatapos ng uh, pag unang-unang pagpapatubig ng punlaan. So patuloy pa rin ang paghahakot at pag Tatabon, ano, protection para sa biglang malakas na ulan. Naniniguro lang naman guys, pero sabi ng iba, hindi naman daw uulan, pero iba na yung may tabon at sigurado guys, no? So yung side na yon, si Larry yung nasa dulo, ah, baka bukas magpa ano na yan sila, magsabog ng punla. Kasunod nitong punlaan natin na to. So balik tayo mamaya pagka patubig na, pag natapos na yung pagtatabon. Okay? Alright guys, uh, nakatapos din kami ng aming pagpupunla. Uh, natabunan na ng uh, ano ba to? Uh, kugon o talahib, no? Tapos na. Nalagyan na rin ng mga pang-ipit. So ngayon na yung oras para magpatubig. So tignan natin kung saan manggagaling tubig guys. Nagbubukas sila ngayon dito ng ano, irrigation. So si Michael ay pumunta doon sa pinakabungad, no? Tapos itong ibang ano kasama natin ay nag-open na ng uh, dadaluyan ng tubig. Yan. Sarado siguro yung main doon sa bungad. Papasok. Pinuntahan ni Michael, no? Pero dito na-open na nila yung dadaluyan. So kung tataas na yung tubig ay diretso na yan doon sa ating punlaan. Ah, tignan natin ngayon guys ang kanilang traditional na ayan, merienda guys. Oh, ayan oh. Merong ano to?
Bagoong.
Bagoong at sili. Nako po. Ngayon ko lang matitikman yung ganitong merienda. Ang alam ko asukal.
<laughs>
Aba. Eh wala, sawang-sawa na kami oh. Hindi nga nagagalaw.
Yun.
Kahang-kahang ka na.
Ganito pala to.
<laughs>
Anong alam ko, asukal lang eh.
Masarap yan, sir.
Masarap.
Hmm, tikman nyo muna eh, kahit konti.
Pahigpit ka, eh, pahigpit ng paharap eh.
Ayun.
Oy, sus.
Mm, no, pakit ng luwag
Tama na yan.
Tikman nyo muna kung masarap sa inyo.
yan. Mm.
Kasi sa aming mga tiga, ano, ganyan eh.
Ganyan talaga.
Doon, o, paapakan mo daw, mapapiktasan mo ng
Pwede guys, pwede. Kung mahilig kayo sa ano, manghang. Buti din nila nilalagyan ng suka, no? <laughs> Bagoong at suka. Hmm.
May suka din dito. Kahit si sir eh. <laughs>
Ang nagustuhan kong ganito, yung ano nila, ay yung inihaw na nilagyan ng ano, ano ba yun?
Margarine.
Margarine yun. Tapos pagulungin sa
Yung hinog po yun, maniba.
mm, ano ba lang?
Mm.
Dati may nagatinda sa amin na.
Ano pong ano nyo sa YouTube?
Mm.
Okay.
MotoGXP.
Huwag mong ganyanin.
Moto G.
Mm.
Apakan mo lang.
Teka lang, papakita ko sa'yo.
Ipipirsahin mo lang gano'n.
Ano, ako naginto eh. <laughs>
Mm. Naga-YouTube kayo?
Ano po, sa Reels.
Ah, reels. Mm.
Facebook.
Permit lang ko sa...
Libre yun guys. Nakita niyo yung mga saging na yan? Hmm. Pag may bunga, kuha. Ayun, nabuksan na rin sa wakas ang yung main na daluyan sa bungad, no? So, ito na guys, kung makikita nyo, ayan, ang lakas na ng agos, no? So, nakarating na kaya sa ating punlaan? Tingnan natin. Ayan, no? Ayan na, nabutan ko pa. Ito na ang unang pasok sa ating punlaan. Ayan. Ayan si Michael, siya ang nagbukas doon sa main. Hindi kayo nagpaluan? <laughs> Baka meron kang kakagaw doon. <laughs> Yan. So, ang unang dadaanan ay, ay nagsara sila doon para sa unang, unang section ng plot. Yan ha. First section ng plot natin, yan ang una nilang tutubigan. Yun, no. Doon muna sa paikot. Ayan, tulad nito, oh. Yan. Ganyan lang ang ginagawa nila, no? Pinapala lang para yung level ng ating daluyan, no? Ay maganda. Aagos ng maayos ang tubig. So, yan guys, napakaswerte ng lugar na to dahil hindi na tayo gumagastos ng diesel para magpump lang ng tubig, no? Dahil napakalaking parte ng pagbubukid ay ang pagpapatubig. So imagine, imagine niyo guys kung wala tong ano na to, patubig, no? Magpa-pump tayo, gagastos tayo ng krudo. So yung iba umaabot na ng hundred thousand para lang mapatubigan ang kanilang pananim. Yan, tulad ng palay, uh, eto sibuyas. So malaking katipiran na kapag ka mayroong irrigation ang ating area. Dumadaloy na ang ating patubig. Ayan, ang dami palang mga So yung unang section ay papasukan na natin ng patubig. So ganun lang guys. Ang kailangan lang ay ma-maintain yung level ng tubig na hindi aapaw, no? So dapat hindi umapaw dun sa ating flat. Yan. So bantay sarado pala to.
Puno na ng ganito yung dulo. Sa isang mo na.
Sasarahan. Ayan, bantay sarado pala ang pagpapatubig. Hindi pala yan yung basta bubuksan mo na lang, no? Kailangan ay titignan pala. Pag tama ng level, magsasara na kayo ng ano, ng gilid.
Lakas nga! Pura! Wala ka mga gano'n. Sa ibang mga area. Kuha. Sobra mga kalakas.
<laughs> Baka malu malunod.
Sabi niya may may sa pag napuno na yun, oh, sara mo na lang.
<laughs> So ito na guys. Para tayo naglalaro dito. Habulan.
Pwede na bilas. Kaya ganyan mo na lang. Buksan ko na to. Oo.
Yan, open tapos sarado sa unang pinasukan. Yon. Lobat ng ating battery guys. So malamang hindi na abutin kung ano man ang medyo matagal-tagal pala yung proseso ng pag uh, ano, pagpapatubig dahil kailangan mong kontrolin para maiwasan na malubog sa ano sa tubig yung ating punlaan ano. So kung makikita niyo, dalawang nagko-control.
Lang, doon.
Saan ba? Yun, yung isa. So bukas ang isa. Yan. So kita niyo guys, parang patintero lang ano. So kailangan makontrol ang dadaloy na tubig. Medyo nagkataon na malakas ang pasok no doon sa main. Kaya naghahabulan sila.
So section by section ang ginagawa nilang pagpapatubig. Hindi pa pwedeng ano, basta mo na lang buksan ano. Talagang aagapan mo kung aapaw siya o hindi. So yun guys, natapos na rin ang ating pagpapatubig. Sinaraduhan na yung source. Ayan. So nagdidilig lang sa iba-iba ba para paniguro lang yung ano, yung ating mga taga-alaga, no. Ayan. May dala-dala silang lagadera. Binabasa lang yung ibabaw. Pero sabi naman ay sisip-sip naman yan daw overnight. Ayan, tatawid tayo ng patubig. Yan. Oh, yan ah. So silipin natin yung ano, yung fish pond ni Jay. Ayan si Jay.
Ay, tubig.
<laughs> Kamusta? Ayan, kailan ka nagpa ano, kailan ka nagpa naghulog ng ano, semilya?
Biyernes.
Anong Biyernes lang? Ilang piraso kaya yan?
Ano yan, pitong libo.
Saan ka nakuha ng semilya?
Hindi kaya.
Ah, yung sa D A. Ayos, no? Ano, anong, ano yun? May, di ba may mga klase yung isda na yan? Tilapia, may variety rin.
Tilapia yan. Oo, tilapia yan.
Pero yung ano niya, plapla ba o ano?
Tilapia, mga malalaki na eh.
Plapla?
Malalaki na eh.
Hmm. Ayun, oh.
Ayan siya, oh. Ayan sila, oh.
Ayun, sa ibabaw, no? Ewan lang, hindi, hindi siguro makita ng camera yan. Malayo. Pero guys, ito, oh. Ah, kung titingnan nyo sa gitna ng bukirin, pwede rin pala tayong maglagay ng, ng ano, oh, ng fish pond kasi mayaman sila sa tubig guys eh. No? Ayan oh. Ito, ito, yung nabulok na yan, tuloy-tuloy lang yan o may level ka lang natitigil yan?
Tuloy-tuloy yan.
Eh, saan napupunta yung tubig? Naka-drain lang siya?
Train yan.
Ayun. Ay, di maganda pala, no? Kasi tuloy-tuloy yung...
Pag natuyo, pasok
Oo. Kasi yung yun ang nagiging problema ng ibang fish pond, yung stagnant ang tubig. Di ba?
Hmm. So, uh, maagos din.
Ito naagos, pagpasok dyan, bumababa yan, tuloy-tuloy lang.
Bumaba.
So napapalitan ng napapalitan yung, kumbaga fresh yung tubig na ano ng mga isda.
Mga tubig. Na,
Naka ilang ano ka na?
ano guys, nakain na konti ng lagi, liit.
Ilang, maliit lang. Ilang buwan yan? Three months. Pero dapat, gano'ng kalaki yung dapat?
Ay, tilapia.
Eh, anong dahilan kaya? Bakit maliit lang? Pakain o ano?
Hindi, hindi sa pakain.
Hmm.
Sa similya siguro ng tilapia yun.
Ah, yun lang.
Ng fingerlings sa similya.
Oo, pag mali,
Mayroong malaki, mayroong maliliit.
oo, hindi natin alam.
Fingerlings.
Basta ibibigay na lang sa'yo. Bahala na kung may lumaki, kung may maliit, no? Hindi pare-pareho. Kung sa pakain, okay naman ang pakain mo.
Pakain ko naman.
Oo, yun. So, mga ano yung sukat kaya nitong area na to?
Ha?
Point two.
Point
Point two lang.
two thousand
Hindi, hindi. two hundred square.
Ah, two hundred square meter. Ayan guys. two hundred square meter na isdaan na ang tubig ay tuloy-tuloy ang agos, nagde-drain galing sa patubig diretso lang. So magandang maganda sa para sa isda sana, no? Kaya lang sabi nga ni Kuya Jay ay depende sa semilyang inilaglag, no? Meron lang dapat na dami na ihuhulog dyan.
Mayroon, may sukat yan.
Oo, may sukat. Tama naman ang sukat mo.
Tama yung sukat mo.
Ilang fingerling nga?
pitong libo yan. May, nama, may namatay.
seven thousand.
May namatay dyan na pagpalagay natin ng dalawang libo.
So mga limang libo na lang para sa isang two hundred square meter guys na uh, fish pond.
Sakto.
Fish pond. Yan. Yun. Tapos yung area ni Jay na punlaan, ito na. Sampung lata rin to guys. Ito na oh. Kaganda ng patubig ah. Oh. Ay, meron silang ano. Ano to? Charcoal? Aba, talaga nga naman guys. Kita nyo ha, dalawang klase pa lang yung nakikita natin sa kabila. Ipa, yung sa amin ay dahil walang red bag, <laughs> kumuha kami ng kugon. Ngayon, dito naman sa kanila, nagtabon ng lupa, di ba? Pagkatapos ng lupa, charcoal. Ayan, buti na lang napadap-invite tayo ni Jay. Kasi, ayan guys, oh. Bakit kaya charcoal ang napili mo dyan?
Kasi yan, wala. Sunog na yung
Walang?
wala nang berkulo, wala nang mga ano na pasok kasi yan, nasunog na.
Ah, oo, walang mikrobyo. Imbis na fungicide lang yung treat, treatment, no? So, mayroon siyang extra na coating ng charcoal.
At
Oh, kaganda ng ano, ng patubig ni Jay, oh. Oh. Parang ang sarap humiga dito, ah. <laughs> Sa amin, naka-anim na lata kami kahapon. Saglit lang naman. Ang nagpatagal sa amin yung pagkuha ng kugon dun sa ilog. Oo, kugon. Wala kaming nakuha red bag eh.
ba't dapat pa?
Eh, sa ulan daw, baka biglang umulan. Talsik yung mga... Eh, swerte at walang malalaki.
Wala, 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 wala.
Wala. Oo. Eh, di ba, kahapon, bigla na lang.
Dala tayo, dala lang tayo ng ano, dala tayo ng amihan, hangin ng
Oo. Oo. Ayun.
amihan. Ha? Dala lang tayo ng, wala na tayong ano eh.
Parang anong nangyari, naniguro lang baga. Kasi Michael. Hindi natin alam masabi yung panahon. Pero pag talagang tukoy na tukoy guys, katulad niya, oh, hindi kampante siya na ulan.
Magkano na, magkano bili niyo ng buto? Magkano bili niyo ng buto?
Ah, two six, two eight, dalawang binilan ko eh, noong una. two eight ang nabili ko. Tapos sumunod yung two six fifty. Siya, sige.
Kung wala,
Salamat sa pag-invite dito sa iyong punlaan at fish pond. Yan, nakita natin yung fish pond ni Kuya Jay. Jay, no? Anong apelyido?
tatag.
Tatad. <laughs> Yun, balik tayo guys. Ah, uh, puntahan ko muna si Michael doon sa kabilang ibayo. <laughs> So, babalik tayo after five days. No, yung pagsilip natin kung meron ng tumutubo sa ating punlaan. Ayan. So, five days mag-germinate tapos tutubo. Alright? Ciao!